Dumayo to sa Philippines para bumili lang ng manok. <laughs> Dumayo sa Philippines para makabili lang ng manok. <laughs> Charito! Charito! Ayan, pumipili na po sila ng manok. Pumipili na sila ng manok, oh. Dumayo yan yung nakadilaw, oh, ng kapatid ko. Dumayo dito sa Philippines para bumili ng manok dito. Chara, dumayo ka dito para bumili ng manok? <laughs> Dumayo ng Philippines para makabili lang ng manok. <laughs> Ngayon lang daw siya ulit makakakain ng manok dito sa Pilipinas. <laughs>